Tang ako doon sa laki ng pera na nasa stock. Bukod pa doon, yung panghihingi nila doon sa PCSO, ang kinumpetensya nila ay yung mga mahihirap na mga mamamayan.
Paliwanag ni retired Archbishop Oscar Cruz, ang yaman ng
Mayaman daw ang simbahang Katoliko ayon sa pagsasaliksik na isinagawa ng isang kolumnista na kontra rin sa posisyon ng simbahan tungkol sa RH Bill. Bilyon-bilyong piso raw ang halaga ng mga stock investments nito sa ilang malalaking korporasyon. Kaya nakakapagtaka raw na humingi pa ng tulong ang ilang obispo mula sa PCSO. Pero ayon naman sa isang arsobispo, minana lang daw ng simbahan ang yaman nito mula sa mga Kastila at dapat lang daw na pangalagaan ang mga ito sa pamamagitan ng investment. May report si Sandra Aguinaldo.
Laking gulat daw ng kolumnistang si Elizabeth Angsioco nang matuklasan ang aniyay malalim na balon ng kayamanan ng simbahang Katoliko. Sa mga dokumentong nakuha mula sa Philippine Stock Exchange, natuklasan daw ni Angsioco ang naglalakihang investment ng simbahan sa Bank of Philippine Islands at Philex Mining. Nakakuha rin ng GMA News Research ng sarili nitong kopya ng mga dokumento mula sa PSE. Sa tansya ni Angsioco, sa BPI pa lang, hindi bababa sa 17 billion pesos na halaga ng shares of stock ng iba't ibang grupong may kaugnayan sa simbahang Katoliko. Ang may pinakamalaking investment, ang Archbishop of Manila. Sa Philex Mining Corporation naman, umaabot daw sa halos 175 million pesos na halaga ng shares ang pag-aari ng Archbishop of Manila, Archbishop of Zamboanga at iba pa.
Nagulantang ako doon sa laki ng pera na nasa stock. Bukod pa doon, yung panghihingi nila doon sa PCSO, ang kinumpetensya nila ay yung mga mahihirap na mga mamamayan.
Paliwanag ni retired Archbishop Oscar Cruz, ang yaman ng Archdiocese of Manila ay minana pa sa mga Kastila. Para mapangalagaan ang pera, inilagay ito ng simbahan sa matitibay na investment.
It belongs to the church at hindi namamana. Hindi kamukha ng ibang simbahan na minamana nung anak. Tapos yung apo. Tapos yung apo sa tuhod siguro.
Ipinakita rin ni Angsioco ang mga dokumentong nagpapakita raw na shareholder ang simbahan sa Ayala Corporation, Philippine Airlines at San Miguel Corporation. Si Angsioco ay isang RH Bill advocate at national chairperson ng Democratic Socialist Women of the Philippines. Sabi naman ni Cruz, wala namang masama kung mag-invest ang simbahan sa matitinong kumpanya. Pero tutol siya sa pag-invest ng ilan niyang kasamahan sa mining.
Ngayon nga ang mining nasa laula.
Naging, sabi ko ay nakakasira ng environment. Kaya siguro, ewan ko lang kung naisip ng mga obispo na yung mga diocese na merong investment sa mining, palagay ko, panahon na dapat ikunin nila yun, ilabas nila at invest nila sa iba naman.
Giit pa ni Cruz, hindi naman daw sila nakakalimot sa pagtulong sa mga mahihirap sa pamamagitan ng kanilang mga charity organization at sariling programa ng mga parokya sa iba't ibang panig ng bansa.
Sabi ni Kristo, the poor you always have with you. Always. So, ano man ang gawin mo, kulang.
Tumulong pa sila. Kailangan mas tumulong sila.
Sandra Aguinaldo, GMA News.